Ayan guys, nakabili ako ng isda doon sa Costco. Fresh na fresh pa yan guys. Kaya magluluto tayo ng tinolang isda. Ano lang, ito lang yung nabili ko. At saka ito yung ipangsahog ko guys. Ayan. Yan ang pangsahog ko. Ayan. Hihiwain ko lang yan. Dalawa. Dalawang isda lang. Hihiwain ko siya. Ayan. Ito yung kakainin ko mamayang gabi. Kasi matagal na ako hindi nakakaano ng sabaw. Sobrang lamig talaga dito guys. As in. Sa Costco ko ito nabili. Ito yung ano oh. Wag na yung ano kasi may barcode. Ayan. 16 pounds siya. 16 pounds 45 sa tatlong piraso. Ayan. Fresh na fresh siya guys. Ayan guys. Apat na piraso yan. Hiniwa-hiwa ko siya. Ayan. Seabream lang yan guys. Seabream na isda. Kaya, i-ano ko siya, i-sabaw ko siya ngayon. Ayan. Sabaw tayo guys. Ito lang yung <laughs> ano ko, yung pakchoy. Ito lang yung pangsahog ko. At saka yung luya, at saka sibuyas. Yan lang po kasi hindi ako nakaalis ng market. Hindi ako nakapunta ng market. Kaya ito lang ang ano ko, pangsabaw ko. Yan. Ayan guys, nilagyan ko na yan ng asin. Tsaka i-check natin kung kumukulo na ba. Ayan. Iyan lang ano ko guys. Yung pangsahog ko. Simple lang siya. Ayan. Lagyan na natin yan. Ayan. Ayan guys, hinugasan ko na yan guys. Ito yung pangsahog ko. Tsaka tingnan natin. Yan. Kulo-kulo na siya. Teka saglit. Maya-maya. Ayan. Lagay na. Nakakaiba yung luto ko ngayon na tinola na sabaw kasi may ano siya. Nilagyan ko ng ibang klaseng gulay. Wala kasi akong gulay na iba eh. Yan lang. Kaya Pamparaan lang, paraan. Basta may sabaw na, okay na ako. Yan siya guys. Malapit na yan maluluto. Timplahan ko lang siya ng lagyan ng Magic Sarap. Ito yung Magic Sarap ko guys. Nilagay ko dito sa isang ano. Kasi ano, parang isahan ko na lang, malaking lagyanan yan. Kaya nilagay ko siya dyan. Yan, luto na yan. Malapit na maluto yan. Yan guys, luto na ito. Yung tinola ko na isda. Luto na yan. Kahit anong ula, kahit anong pangsahog guys, okay na yan. Yan. Isda yan na Seabream. Hindi ko lang siya anuhin kasi para hindi siya madurog. Kasi luto na yan siya guys. Ayan, salamat. Bye-bye.